Jo, nakatakbong fifty-one ako ng max. Ah, nakatira na ulit ako.
Wow.
Ay, ikaw?
Ngani pa pre, sana all nakatira.
At iyon, may nabutan tayo mga idol. Fresh from ano, Manila.
Shout out kay Lolay.
Iyan na. At nairi na ang nakatakutan ng mga kababaihan. Bakit malungkot ang beshi ko? Idol, may nagpakamusta sa'yo.
Sino?
Si yung ano daw yung parang naiwanan mo ata dun sa kabila.
Sino yung wala doon?
At iyon ay what's up sa inyo mga idol for today's video ay ayan, tara sa Buenavista. At merong ano, final briefing para dun sa gaganapin na triathlon. At ito yung kasama natin, yan yung mga malaro. Ayan, bale, walo kami sa grupo, Unity Cyclist. Kaya ayan, wala nang intro-intro, tara na, let's see!
At iyon nga mga idol, wala nang intro-intro ay tara na't nangunguna na nga ni si Mian ay parang gustong gusto na nga ning tapusin agad yung triathlon ay abaw naman. At kita mo yun, sumunod si Ken, si Kaputol, si Gerald at yung aming favorite na idol ay si Jojo pala muna. Tapos yun, syempre madaan na yung idol namin, no? Si Tong Tong the Great. Abaw naman. At kita mo naman yan, basta isang gin ang katapat, tumba lahat. Abaw ay kainaman. At nairi na nga ni kami din sa gasan ay malayo-layo pa yung aming abirahin ay nako, ay paano na kaya pag makarira kami ay galing pa kaming gasan, mapunta pa kaming Buenavista, ay bahala na, diskartihan na laang yun. At iri nga ni pala yung mga kasama natin, yan yung mga grupo, ay grupo, mga members natin. At ayan nga si Kaputol, tapos si Jojo, at ayan si Ken. Ay, first time nitong mga malaro kasi nung nakaraang taon ay ako lang yung lumaro. Kaya ayan, good luck sa ating lahat at tara, let's G. At maya maya ay nandini na nga man din kami sa Bakhaw ay oh, kita mo nung ganda ba naman nung view din niya. Ah, ah, ay kitang kita yung yung ano ay yung pulo baga. At yun nga ni may, may umangat-angat na ng speed ay naga thirty-eight ay kita mo naman mga padyakan, hoy mga siga kay sa kalsada ay kita mo naman yung mga ko naman yun, oh, tingnan yung karga niyan asos ay talagang nabilis-bilis na rin ayo. Ay hala, ay pagbigay ang heleg ng walang legalig. At maya maya ay nandini na nga ni kami sa pinggan. Ay ang ganda ba yan naman talaga ng view din ay Jesus ay kumapasyal ka din ay purbahe ba yan naman. Ah, ah, ay makapag round malindig or marinduque kay din kamadaan ay pakaganda-ganda ay talaga naman. Ah, ah, ay ano pang naintay mo ay uwi, uwi muna at kita'y maparine.
Jo, nakatakbong fifty-one ako ng max. Ah, nakatira na ulit ako. Ay, ikaw?
Ngani pa pre, sana all nakatira.
Ay ano na yun, ah, ah, ay nakatira daw, ay luko talaga itong bata na ito ay ah, ah, ayun ay mga pangpala, patawala ang bagay yun at ganun talaga. Siyempre, eh, nung lungkot naman ride kung talagang walang kalukuhang ah, sama at tingin nyo naman tamang karga-karga lang ng konti at maya maya ay ere na nandito na kami sa may bandang Bangkoro. Ay alam mo baga ere, ay hindi mo meron malaman kung hindi ka naga ano baga, nagalaog. Ay pag nagasabong ka yun, alam mo ere Bangkoro.
Abaw.
At iyon, may nabutan tayo mga idol. Fresh from ano, Manila. Kuya Loloy, oh. Mga atabs mo. Ayan na. Ay.
At iyon ay sabay-sabay na nga kaming nagpunta doon sa Buenavista. At nako ay talaga namang kainamang view naman bayare, kasarapan wari magkape-kape din eh habang natanaw mo yung ulap ng malindig. Asisos ay talaga naman pag may lupa ka din sa malapit din eh. Ayan ang ganda.
Oh, idol, baka may gusto ko i-shoutout dyan.
Shout out kay Lolay.
Ayan na.
Ayun man din, may, may nakarating na kami din sa bayan. Ay doon daw ang meeting sa munisipyo ng Buenavista. Kaya ayan, tara let's gin na. At kita mo naman yan, para mga pagod na ito pag ensayo mga bata na to ah. Ay nako, ay ano kaya sa laro, mukhang may alabas ng mga pangyarihan na malulupit yan ah. At iyon na nga ni, ay iri na, nandini na kita sa munisipyo. O yung mga hindi nakauwi dyan ng probinsya, ay nako, hindi kayo nakita ng mga pailaw-ilaw din sa atin. Ah, ay, o yan na lang. Oh. Ay hindi ko alam kung nailaw pa sa gabi yan. Ay kung mauwi ka ay apailawin yan, ay parini na ba yan? Asos! Tara na, at irin na nga ni, nandito na tayo sa pinakang munisipyo. At doon lang tayo pupunta kung saan magmi-meeting at magkakaroon ng final briefing. Kaya let's G!
At nairi na ang nakatakutan ng mga kababaihan. Ay, kababaihan, mali pala. Idol kasi. Bakit malungkot ang beshi ko? Grabe naman lungkot niyan. Idol, may nagpakamusta sa'yo.
Sino?
Yung ano daw yung parang naiwanan mo ata dun sa kabila.
Sino yung wala doon?
<laughs> Hawakan natin at ba luma, su, um, ano, sumalin yung lakas. Ayan, idol, good. Ah, ah, kaya idol, may nasabi ka ata. Ah, kita mo na yan. So, hindi mapayos kay Loloy. Ay, oh, meron pa niyang isang bata, no? Ayan, si Idol Asil. Idol Banting. Oh, Palermo. Mabato. Kita mo naman yan. May isang nagatago pa doon, oh. Oh, oh, ayan na, oh, yan. Iyon. Ere, yung mga bike ng mga malaro. Kay Gerald, kay Mian, kanino ito? Kay Kuya Edward, kay Milar. Hindi ko kilala. Bito. Kay Banting.
At iyon maya-maya pa ay pinatawag na nga ni kami doon sa loob at magasimula na raw ang briefing.
Ay, may nakita ko din eh. Si Pinsan pala ito. Good morning.
Mukhang talagang malaro ka rin ah. Ay, hindi.
At yon ay una pa lang sa lahat ay nako, isang malaking pasalamat po sa L G U ng Buenavista, lalo na dun sa opisina ng tourism. At dahil sa ganitong palaro or ganitong event ay ayan, nagkakaisa ang mga siklista at naipapakita nila yung mga talents nila pagdating sa larangan ng bisikleta. Hindi lang dun ay yun, mas nai-improve pa yung mga skills nila. At yan, dahil sa langoy, sa takbo, ayan, nahahasa yung ating mga manlalaro dito sa Marinduque na posibleng sila yung dalhin sa kabila. Although meron na talagang pinapadala ay, I mean, ay yung bang next level, yung dumuduwatlo na, magta-triathlon na, ayun, hindi lang puro bike ba, ay talagang to the next level na ang mga player dito sa Marinduque. At ayan, yung mga kabataan ay nalalayo din baga sa bisyo. At yun, maya maya nga ni ay nagkausap na yung tungkol dun sa mga waiver at nagbigay na rin ng instructions dun sa ruta. At yan na nga ni, na-explain na yung mga issues, na i-raise na rin yung mga concerns ng mga player at ng mga organizers. Kaya ayan, maganda at mukhang successful na naman itong event na to. Ensayo na lang kulang. At pagkatapos nga ni noon ay Allah ay lumabas na at syempre kanya nang uwi na, pero nagdesisyon na ikutan daw yung ruta ng bike ay Jesus.
At iyon ay pagtapos ng meeting ay huting nyo naman sa mapunta ay maruta. Ayaw kainaman. Hoy, traidor! Humarap ka! Huwag kang tumalikod.
Ayan, ang dami ba namin naman nagruta dinit.
Sikat sa triathlon.
Naku, pinangunahan na nung Palermo ay kita mo naman sinundan pa nung banting. Nako, ay parang alams na waring akalagyan ng podium na re. Ah, ah naman. At kita mo naman niya ay marami-rami nga ni pala kami nagruta. Kasama namin yung iba't ibang grupo dito sa Marinduque. Ayun, gaya nun, Marinduque Bikers, Siklistang Marinduqueño, Unity Cyclist, Bakal Boys, at ayan na nga ni. At may, may pag-ibabaw nga ni namin din na kami sa Lusong. At dito nga pala sa area na to mga idol ay dito na yung sinasabing liko dito sa kanan at yan ay papasok na tayo dun sa area ng Bagakay. Abaw ay di ni matindi-tindi kasi medyo maliit ang daan kaya dapat tayo mag-ingat mga idolo. At yun, di na ako nag-video at paglating na natin dito sa Baywalk yan, dito sa mismong dinaanan ko na to dito. Yan, papasok at ilalagay yung mga bike dun sa bike rack para naman sa susunod na pagtakbo. At yan na nga ni, pangiti-ngiti lang mga idol natin, sana all mamaw. At iri na nga ni, nagdatingan na yung iba at kumpleto na ulit para makauwi ay iyon ay pahingahan naman. Ah, ah, ay talaga namang mga kargado yung mga idol ko na ere. Ay hindi ko na alam kung ano ang nagkakain na rin sa kanila at bakit yung tuhod ay daw mga bakal. Ay Jesus, ay talaga tayo ride lang ay.
At iyon, hanggang dito lang ito oh. Ito ang kasama natin oh.
At yun ay ala. Bye-bye.